Alex Calleja, the most celebrated man of the moment, Mister Number One, One, One. Veteranong comedian, host, and actor. Proudly, the first pure Filipino stand-up comedian na mag-number one sa Netflix shows. At hanggang ngayon, nasa top ten pa rin sa Netflix ang kanyang Tamang Panahon. Ay, nako, teammates, hindi lang ho siya sa stage o sa T V, nakakatawa. Kasi nung nag-guest siya sa show namin, nako, laugh trip, panoorin niyo to. Ako nag-interview.
Bisita ka sa bahay, tapos nasa lamesa kumakain, tapos may
<laughs>
Okay.
nag-aaway. Hindi mo
Kaya nga.
Ganun din yung feeling ko po.
alam kung ano gagawin mo. Parang, ah, ang sarap ng, di ba, ang sarap ng steak, ah.
Parang kumakain lang kami. Ang sarap ng...
<laughs>
Laro
Kaya
Kung ito
rin.
nga, kalaro nga nung Alex, kalaro nga eh, di ba?
technique, kung ito technique to para mag-promote, ang galing, ha. Papanoorin ko talaga para ma, panoorin ko na lang para malaman ko yung totoo.
Di ba kalaro nga nung mister niya ngayon yung anak niya?
Alam mo na, nag, nag, <laughs> nag, nag,
Oo nga, no?
Po, ang sarap.
Ganda ng house mo pala, ha?
anyway, <laughs> panoorin nyo nga lang na lang yung teaser <laughs> sa aking YouTube channel.
Okay.
Christine Babao's Channel, ito na yung teaser, Alex. Panoorin nyo rin guys itong latest vlog upload ni Papo Julius kung saan in-interview niya si Alex at tinur pa siya ni Alex sa lugar kung saan siya lumaki. Nakurayot din talaga tong interview na ito para na rin kayo nakapanood ng Tamang Panahon sa Netflix.
Kami nag, nag ano, nag, uh, naninirador ng manok.
Oo.
Tapos pipituin namin sa ilalim ng ilog. <laughs> Yan, basketball, may basketball court dito.
Wala na, building na ngayon, Red Doors daw.
Building na, building na. Ito, hanggang dito yung bahay, ito ang bahay namin.
Ha? Saan?
Apo, dito. Dati, ano yan? Two door yan.
Ito, eh, na to ah.
Yan, wala na, bago na, binago nila eh. Dito ang bahay namin, isang ganun yan bahay namin.
Nirenovate na, no?
Wala yan, ano lang yan, ah, uh, two, two story lang yan, ito ang bahay namin.
Oo. Oo.
Ah, uh, wait, hindi, dati ano yun, two story, tapos three, three rooms apartment, tapos may garahe ito.
Ano, parang bungalow yung bahay nyo? O building na? Oo.
Eh, binago nila to eh.
Oo. Iba na eh, oh.
Oo. May mga patotoo pa eh.
Si Alex, astig talaga ang patawa powers. Talagang sasakit ang tiyan mo at panga mo sa kakatawa, lalo na't pagkausap mo siya. Ang bilis sa punchline, <laughs> grabe. Pero curious lang ako ah, ano kaya ang magpapaiyak sa isang funny man like Alex Calleja? Panoorin kung bakit namin siya napaiyak. Sa akin,
Kasama sa forty-six percent Pinoys na happy sa love life ang ating guest. Paano ba naman? <laughs> Paano ba naman happily married din siya?
happily married.
Sino may sabi?
Pero hindi lang sa pag
Di nga kami close eh.
Pero hindi lang sa pag-ibig siya successful.
Oh.
Pinag-uusapan din ang tagumpay ng kanyang Netflix special sa Tamang Panahon.
Na. Oh.
Ilang linggo nang
Araw lang, araw pa lang, araw.
Naghahari.
naghaharing number one siya sa Netflix, obvious naman.
Yes.
Ito ang unang stand-up comedy
Araw pa lang, araw pa.
Diba? Oh.
special featuring a pure Pinoy
Ilang araw pa lang daw.
Oh.
stand-up comedian na number one sa Netflix.
Woo!
Ay, nako.
Oo.
Talaga naman proud na proud ang mga Pinoy, no? Mga kababayan, sa success ng kapwa natin.
Mm-mm. Ito na.
Ating uh, panauhin ngayon, Mister Alex
Alex Calleja!
Yes,
Calleja.
Oo nga, eh.
Yan na, time na niya!
Yun, ako.
Alas mo na, Alex.
Oo.
Yun, maraming salamat.
Congrats muna, congrats.
Maraming
Congrats,
Sobra,
salamat.
congrats.
congrats.
Congratulations.
Unexpected talaga na mag, uh, na, hindi ko akalain mag number one.
Hmm.
Akala ko kasi dati, movie ako magkaka, mapupunta.
Mm. Oo.
<chuckles>
Kasi ang lakas ng number one eh. Sabi ko, hindi ko matatalo to, sana sa movie ako.
Oo. Mm, mm.
Oo.
Hindi ko kasi alam dati yung ranking nila, combine yun eh. Ngayon, ina- sineparate nila sa movie and T V.
Oo.
Tinignan ko yung mga ano, pag pumasok ako dito, ang tindi na itong ano, nung T V.
Oo.
Oo.
Napunta nga ako sa T V. Tapos, siyempre, nung lumabas ng February seven, ako masaya na ako sa may Netflix ah, masaya na ako nun.
Oo.
Oo.
Tapos, pagdating ng February seven, kinabukasan, chinek ko, pumasok ako ng number two. Kaya lang doon sa T V show. Tapos nakita ko nga yung number one. Ang tindi ng lineup nun eh. Saka teleserye yun eh. So sabi ko, ah, okay
Correct.
Oo.
na to number two. Unang pasok, number two, sabi ko, masaya to.
Oo.
Pero deep inside, sabi ko, malakas siguro yung ano ko, yung special ko.
Oo.
Kasi number two agad eh.
Mm.
Kung wala yun, baka... Sabi ko, sige, okay na tayo sa number two. Tapos kinabukasan, pagbukas ko, siyempre pag galing ka sa Netflix, natulog ka.
Mm.
Oo.
Pagbukas mo, bukas pa rin yung Netflix. Nakita ko lumipat yung gumanon, di ba? Pag
Oh,
<laughs>
na-refresh mo, gumanon, tapos
umovertake, oo.
Oo.
nag-number one. Noon, alas nuwebe ako na, kasi galing ako sa show noon.
Oo.
Nung nasa show ako, nag- nagsalita pa ako sa show ko na, pala, salamat to, pero panoorin nyo naman. Huwag nyo muna panoorin yung isa, pagbigyan nyo naman ako. Tapos yun, Sunday, number one ako.
Ah.
So siguro kaya rin, ano, kaya rin siya nakatulong dahil siyempre, takang-taka yung mga tao.
Oo, wow.
Sino ba tong mukhang tokmol na <laughs> nandito na nakaganon. Tapos katabi si Daniel Padilla, Richard Gutierrez.
Ah. Nakita ko yun, oo.
Tapos yun.
Oo.
Oo.
So, nakita ko, baka siguro yung nakadagdag doon yung interest. Tapos ang kagandahan na siguro, maganda yung produkto.
Oo.
Kasi pwede ka naman puntahan eh.
Oo, oo. Tama, tama. Tas bibitaw din, oo.
Ang makukuha mo, ang makukuha mo, bash. Hindi naman maganda eh. Ba't eh, siguro nag word of mouth.
Oo.
So, so bandang huli nagiging, pero tayo mga Pinoy kasi kailangan,
Word of mouth talaga.
Oo.
number one na, nag-ano ka pa eh. Ako nga, nag-post pa ako na, alam ko pong isang araw lang to. <laughs> Kaya sasamantalahin ko na ngayon.
<laughs> Oo.
Oo.
Sa mata ng mga iba, akala papahumble sa iba. Kasi sa, katulad ng mga kausap ko mga lumaki sa Amerika,
Mm.
Oo.
hey, claim it!
Claim it, oo.
Mm.
Pero di ba parang tayo parang, ay, okay po, okay na sa isa.
Oo.
Pero nung pangalawa, pangatlo, sabi ko, parang totoo na to ah.
Oo.
So,
How does it feel to be part of ano, a Netflix project?
Mm. Mm.
Mm.
Parang yun, ne- ang laki ng Netflix, alam mo yun, kahit sa Asia lang, sobrang laki nun.
oo.
How does it feel po?
Hindi talaga ako makapaniwala. Una-una, maliit na produksyon. Maliit siya.
Sarili mo, sarili mong production.
Ako lang, ako lang, may mic ako, walang gun, walang <laughs> walang kissing scene, <laughs> walang walang action, walang ano, talagang tumayo lang ako para magkwento.
Yeah. <laughs>
Sino ba naman mag-iisip na isang nakatayong lalaki nagkukwento, lalo-lalo sa Pinoy Pinoy audience.
Yeah.
Di ba ang Pinoy audience, di mo naman, is either singing, tapos hindi ko mag-gets talaga rin sa sarili ko kung bakit ako nag nakapasok, ba't ako nagustuhan.
Dancing. Oo.
Oo.
Eh, siguro sasabihin nila, Alex, geto, geto. Pero ako hindi ko kasi ginano sa sarili ko. Pero siguro, ang sobrang saya ko dahil ngayon, Netflix nga lang, mapunta nga lang ako doon sa, sa line, doon ako na makiklik
Oo.
Oo, oo.
mo. O kaya top ten man lang, sa dulo ten, tapos alis na, okay lang.
Yeah.
Um, Tatlong araw na akong uh, puyat kasi hindi ako makatulog. Pag gumigising ako, <laughs> totoo to, pag gumigising ako, nahirapan, naghirap talaga ako dito.
Mm, ay,
Sa,
Bakit parang emotional ka?
uy, ba't ka naiiyak ka? Bigla ka naiiyak.
Bakit?
<laughs> Nag-iba yung...
Ano ba pinagdaanan mo?
hindi, oo, pinag, um, mahirap kasi kwento dahil, um, siyempre mga fifteen years in the making,
Okay lang, dito kami.
Mm.
Oo.
um, yung mga, yung mga stones, ano yan eh, ikaw lang makakita ng ano mo yun, ng journey mo eh, na yung goal mo end.
fifteen years.
Mm.
And sa tingin ko, nak- nakuha ko yung goal ko ngayon. Pero, siyempre, magkukwento ko na lang na ito, ay, Alex, pero pinaghirapan ko yan, uh, wala akong manager. Um, I've been to a lot of networks. Ang kagandahan nun, nakapunta ako sa T V five, A B S, kasi um, maganda yung record ko. Kasi kaya ako ganito, I'm uh, ano din ako eh, behind the camera din ako as a writer, as a
Oo.
Yeah.
director, tapos artista rin ako. So, um, di ko talaga ma maintindihan din kung ba't ganito yung nangyari success. Pero nai- naisip ko na lang, ito na yung na pinaghirapan ko ng mga nakaraang mga taon na siguro
Mm.
And tamang panahon talaga.
accumulation. Pero ay, ayoko kasi pinapatyon pa ako. Pero parang ganun eh.
Oo, oo.
Um, emotional kami ng asawa ko dahil
Mm.
ah, kinabukasan, biro mo nakahiga ka lang sa kama. Hindi, nga, hindi naman kami nakatira sa village or whatever. Pero sabi niya, uy, number, number one na tayo. So parang nag-eleksyon, <laughs>
<chuckles>
Mm.
number one na tayo, mabigat yung kalaban. Tapos, eh, wala naman akong team, wala naman akong P R team. Wala akong P R team, wala akong road manager.
Hmm, hmm.
Um, ako pa rin ang nakakita ng mga messages sa akin ngayon. Kaya ramdam na ramdam ko. Ako rin nakakabasa ng mga um, ninety-five percent ang napakagan. Kaya hindi nakapasok yung mga bashers eh.
Mm.
Kasi lulutang silang may masamang intention. Kasi kada limang daang, limang daang maganda, isa lang.
Mm.
So, first time ko nakaganon eh. Parang sabi ko, kung saan ako naging, parang yung, yung performance ko, kung saan yung pinakamaganda, doon pa sa pinakamagandang stage.
Mm,
Galing.
Kasi pwedeng mag, maging palpak ka sa, pwede kang pinakamagaling sa maliit na stage, tapos pumalpak ka sa big stage.
mm, yeah. Oo. Oo.
Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos dahil yung tamang panahon talaga na binigay niya sa akin yung, yung switch ng, ng show, ng switch ng joke ko dun sa, sa Netflix na, kasi ano yun eh, hit or, yung, yung joke ko, hit or miss yan eh.
Mm.
So, ang daming tumama nung,
Mm, mm.
Yeah.
nung show na yun.
Tama, tama,
Kaya,
Oo.
oo.
kaya kahit magpuntahan, kahit di, di sila mahilig, pag nood nila, tapos ano na, oh, stories na, stories na, stories na,
Hmm. Mm, relate. Hmm. Yeah,
Correct,
tapos
yeah, yeah, yeah.
correct.
ano na, tapos tag, tag, tag. Para siya naging organic na,
Mm. Yes, organic.
Oo.
na, na parang daig pa niya yung press con, daig pa niya yung pag-guest sa kung saan saang shows.
Oo. Oo.
So yun, um, kaya medyo Yung one week ko, ano, um, surreal, um, lutang, nagpapa, nagsusorry nga ako sa mga pinag-showan ko kasi may mga shows ako na naka, ano na eh, nakabangko na nung ano.
<clears throat>
Lutang ako talaga.
Mm.
Sumisipa lang siguro yung ano ko, yung adrenaline ko pagsampa ko sa stage. Pero pagkababa ko sa stage, I'm looking at ano ba yung nangyayari sa, sa show ko, sa ano, sa Netflix. So, it's a new experience to me. Akala ko ito na yung career ko, may isa pa pala.
May ibang ano pa pala, level, ibang level pa.
May iba pa palang level. O parang nakakatuwa lang, nakakatuwa lang.
Mm. Oo nga.
Pero isa naman sa natutunan ko bilang sa off-cam is to be level-headed.
Tama, tama.
Kasi nung kasalukuyang may, may pangalan na ako, I'm still working behind the camera.
Mm, mm.
Nag, nag, nag-aangat pa rin ako sa Showtime ng mga idiot board.
<chuckles> Oo.
Tapos magpapicture sa akin, tapos balik ako sa idiot board. So, yun ang nag-training sa akin para
Oo. <chuckles>
Yeah.
to be, parang ano man lang, oh,
Oo. Grounded, grounded.
Remain, remain humble and
grounded.
Oo.
grounded.
Salamat po sa ano sa sagot niyo po.
Oo, oo.
Okay.
Buti pa natanong ko kasi ang,
Uh,
Oh.
ang ganda ng sagot niya eh.
uh, galing mo, Tony.
Yeah, thank you
That's a good
<laughs>
po.
question. Go, ah, kailan ang next ano, Netflix ano mo?
Yan. Next.
Ah, show?
Ah, nag, nagluluto, niluluto lang.
Meron na, meron na.
Ito pa.
So happy, obviously happy ang Netflix so sa pagiging number one mo.
Oo, medyo happy, happy, happy. Kaya, yun lang.
Ah.
At dumami ba offers mo sa mga live gig abroad?
Ah.
Ganyan, may invitation?
So, sobra kaya hindi ko ma-entertain yung mga negatibong bagay.
Yan.
If you're happy,
So happy for you.
Eh paano kung offeran ka ng ano, noontime show?
Yun.
noontime show.
Mag-host ng noontime show.
Oh, mag-host ng noon, noontime show. Okay ka pa doon? Kaya mo?
Hmm?
Ah, uh, anong noontime show ba to?
Hmm?
Ah, dalawa lang naman yan.
<laughs>
Eat Bulaga,
Sa
<laughs>
Showtime. Oh.
marami yan. Basta noontime show.
Oo naman, pwede naman.
Oh, dalawa lang yan, di ba?
Open naman tayo sa, open naman tayo sa, pero may mga kumakausap na.
Showtime at Eat Bulaga.
Ayan na.
Yun!
Ayan.
Pero may show ako mamayang gabi,
Oh, sige, sige.
Yan na.
Millions.
Invite mo na sila.
Oh.
Mm.
Sa Millions sa Quezon City, sold out na. Kaya, <laughs> pero inanos ko lang.
Ay, nako. Mm.
Tomorrow sa Miramar Hotel, sold out na rin yun.
Yes, sold out na.
Pero nasa Singapore ako sa February sixteen.
Oh. Oh.
Mm-hmm.
Mga Pinoy dyan, pangalawang beses ko na dyan, na sold out din last year.
Sunday.
Tapos sa U S ako ng April four to sixteen.
Wow, grabe.
Nako, babiyahe pa yata tayo ng abroad para lang panoorin to.
Hindi ka na ma-reach. Para lang mapanood si Alex, oh.
Tapos para malaman nyo yung schedule ko, alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com.
Oh.
Ang grupo ko po ay ang The Comedy Crew.
The Comedy Crew.
Ayan po ang aking uh, inaano ngayon.
Baka pwede namin i-guess.
Uy, mag-guest, mag-guest naman yan dito ba?
I-guess naman namin yung comedy crew dito, Alex.
Oo, oh, papag-guess ko magagaling sila. Sobrang gagaling ito ng mga
Pakilala mo sa amin yan.
Yun.
komedyante na to. At malamang, ayan ang isunod ko sa
Yeah.
Baka hindi kayo makatinig
Netflix.
Promise.
magtawa pag, pag dinala yung ano,
<laughs> Oo.
Oo,
di ba?
<laughs>
masaya yan,
Tawa ka na tawa yung
Correct, correct.
masaya yan.
Yung dalawa.
Salamat tayo isa sa mga nagpa-number one kayo. Kasi nga nag, nag, nagko-comment kayo sa akin, tapos nag-post kayo sa story.
<laughs>
Siyempre, sinamantala ko yan.
Oo.
Uh, mga Marian Rivera, Dingdong Dantes, ang dami, ang
<laughs> Oo, grabe.
Uh, you
dami. So maraming salamat sa lahat ng mga
You
deserve it.
support.
You deserve it.
deserve it. Yung tamang panahon mo.
Thank you.
Oo, and we're proud of you.
Proud of you, Alex.
Kasi kahit ano pang uh, mga show yan, basta binigyan ng magandang pangalan ng Pilipinas, malaking bagay yan para sa ating mga Pilipino.
Oo. Yes!
So
Woo!
Salamat.
congratulations!
Kapatid!
Oh.
Salamat, Papo, Mamu,
Congrats.
Looking forward sa next number one, ha?
Tony.
Yes!
Alex Calleja!
Tamang panahon mo.
Oo, and we're proud of you. Kasi kahit ano pang uh, mga show yan, basta binigyan ng magandang pangalan ng Pilipinas, malaking bagay yan para sa ating mga Pilipino.
Proud of you, Alex. Oo. Yes!
So
Woo!
Salamat.
congratulations!
Kapatid!
Oh.
Salamat, Papo, Mamu,
Congrats.
Looking forward sa next number one, ha?
Tony.
Yes!
Alex Calleja!
Yoo! Teka muna, teka muna.
Thank you po.
Hawakan muna ito pa. May bibigay kay Alex eh.
Ah, ah sige, sige. Ano bibigay mo?
Ito to, may exchange gift kayo.
Ah.
Tony, iti-tape na lang natin segment ko. <laughs> Ito ang aming token of love.
<laughs>
Ah, token of love from Julius and Tintin.
Thank you.
Ah.
Ingat ha, matulis yung ballpen. <laughs> Ito na, ito na, from you. Kaya lang may merong condition si Papu. Di ba mahilig ka mag-hoodie?
Oo. Oo.
Julius Babao unplugged na hoodie. Kailangan ko pa rin may t-shirt mo.
Huwag naman. Huwag mo na paghubarin.
<laughs> Joke lang. Joke lang. Oh, no, tinatry ko na mag-stand up.
Uh, bigay mo na yan.
Ayan.
Ah.
Para sa ito, Alex.
Thank you. Ay, Alex, souvenir namin sa'yo.
Oh, dahil mahilig ka mag-hoodie. Julius Babao unplugged na uh,
Hindi.
Yan.
hoodie.
Ba, sinuot na talaga, oh.
Alex, meron ka ba pong ano? Meron ka pong
Oy, sinot, sinot, sinot talaga.
Hindi, paborito ko to.
meron po ano?
Oh, mahilig sa hoodie eh. Oh, go.
Yeah, ay, may asawa po kayo. Bigyan niyo po ito sa kanya.
Ayan.
Ah.
Cupid's Cologne, negosyo ko.
Negosyo ni Tony. Uh, uh,
Ah, thank you. Ayan.
Yan, one,
Ano, ano nga to?
Colon.
yan, cologne ko.
Dito, marami pang giveaway dito sa show na to.
<laughs> Para sa asawa mo.
Ah, para sa asawa niyo po. Baka mag, hopefully magustuhan niya yan.
Ito, iwi mo na rin yung, yung baby ko, baby wipes. Alam mo na, it may come in handy.
Ha, ang daming, ang daming freebie.
Baby wipes.
Yeah.
Para ako naalala ko dating ano, yung kwarta ko kahon.
Yeah.
Hindi ka man manalo. Ang dami mong uwi.
Ah, dami uwi. Ay, marami ka uwi.
Pakita niyo na lang po sa camera yung, yung cologne. <laughs> Para kita.
Kita mo.
Yan, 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 yan. Alam, marunong si Tony eh.
Oy, guys, si ano, si ano, si ano, Sir Alex likes the cologne.
Ayan. Si Alex, oh.
Mag-order na kayo, one fifty lang.
Ah, ayan, oh. Magaling to anak namin.
<laughs> Thank you po.
Hindi
Galing eh.
Marunong,
maghihirap, marunong
Siya
marunong, marunong, marunong.
magbenta.
nga yung nagtanong sa akin na napaiyak ako eh.
Diba? Tama, maganda yung tanong niya.
Ang ganda mag-training nito.
Kaya
Hindi pa naman ako
Yan.
Alex, thank you ha.
ano.
Thank you
Thank you, Alex,
Thank you
so much.
ha.
po.
God bless you more.
O, wag mo kayong aalis dahil mga Valentine gifts naman na interesado si Alex yung mga nagsasalitang teddy bear.
Ito na. Teddy bear na nagsasalita.
Uh,
Naku, pag binigay mo sa akin, lalagyan ng ano, C C T V camera sa loob.
At saka na, Alex, panoorin mo yung next natin.
mamaya ho yan sa pagbalik ng Julius.
At Tintin, para sa pamilyang Pilipino.
And Tony.
Medalya ang sukatan at hindi pera. Si Ariel Querubin ang ating bayani na karapat-dapat. Pag may Ariel Querubin, may bayani tayo, sigurado.
Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino, would like to thank the following.
Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo.
Raja Travel Corporation, with you on your journey. David Salon, whoever you are, whatever you do, David Salon brings out the best in you.
Coco Life, believing in the Filipino.
Babyco Baby Wipes and Frida Feminine Napkins.
Universal Robina Corporation.
The Cabalen Group of Restaurants.
Ideal Vision.
Revlon for my makeup.
Goldmine Rice.
Monoquadratic made-to-order home and office furniture.
DeLonghi Coffee Machines.
Enagic from Japan, Kangen Water Machine. Email us for inquiries.
Health Cube Medical Clinics. Uratex.
Clean Echo.
Autofan, the heart of every home.
Cupid's Cologne, Love Mist, and Kiss Me Red Scents. To order, email tony b babao at gmail dot com.
Medalya ang sukatan at hindi pera. Si Ariel Querubin ang ating bayani na karapat-dapat. Pag may Ariel Querubin, may bayani tayo, sigurado.